Alright, good day guys. So nandito tayo sa may IKEA Bonn. So ito yung pinuntahan namin dahil uh, thirty minutes travel lang. Uh, meron pa pala dun sa Mayang, sa may downtown. Kaya lang mahirap mag-park doon. Standard. Yeah. Wow, ganda yung pagpasok mo, may elevator agad. Doon, so meron palang kainan dito ah. Yeah, so let's go. Ang ganda pala dito. thirty dollars. Set of uh, decoration about flowers. Ayan, pwede ka maglagay ng mga bulaklak dito. So ito yung mga display nila. Candles. Yeah. Bedroom for under eight nine nine. Oh, may bedroom. May mga... So, meron silang bed. Ayan. Walang tao. So, hanapin ko muna sila misis guys kung saan sila. Kanina pa pala ako inantay guys. Dito na sila. Meron na raw silang napiling ano, cabinet. So anyway, ano to? Wow, it's a table, right? With uh, candle. How much is it? sixteen ninety-nine. So ito, hindi kasama yung mga display. Bilhin mo to. Ayan, oh, nine hundred forty-nine yung table. So mga prutas. Ayun yata yung mga binibenta sa taas. So, saan kaya yun sila? Ayan. So ano yung napili nyong cabinet? Ang ganda pala dito. Ito yung mga laruan ng mga bata. Yung mga Lego or yeah. So dito kayo pumunta guys. Makakapili kayo. So meron na pala silang napili. Hmm, may glass pala yan. two hundred. Kasama to. Oh, maganda to. Maganda. Ito na lang. Glass. Kaya lang. Ito lang balak bilhin ni Missus two hundred seventy-nine plus tax. So, magiging three hundred. Ano na yon, more than plus tax pa. So, meron pa silang napili. So, ito yung mga Para sa ano, mga cabinet, lagayan ng mga plato para sa kitchen to guys. Oh, lami.
Microwave.
Maganda rin to. Oh, magkano yan? two ninety-nine? So, ah, assemble lang yan, ano?
No, they have to deliver.
Ah, magdi-deliver sila? Oh, so it's good.
Fifty, fifty some
Ipa-deliver na lang. Yung bayad? Ha?
or or this.
Which one you like, love?
I like this one and
Oh, hari. Yun ay medyo mahal guys, two ninety-nine. So yung isa, uh, two seventy-nine. So maraming tao na dito. Yeah. Yan oh, talagang uh, dinadayo to talaga ng mga ano, ng mga uh, mamimili. Kasi mura lang yung IKEA eh. Yeah. So dito tayo.
Mura pa to.
Mura to.
one ninety-nine.
one ninety-nine. So palagay mo eh luma. So bubuk bubukas ka pang ganun.
Alangan, hindi mo buksan.
Hindi. So yung mga ipis dyan.
is the other one safe for clothes?
Nope. So yung puti na lang maganda.
What clothes?
Clothes, I mean.
Yung yung puti.
Dalawa?
Mm.
Tag two ninety-nine.
No, three hundred ba yun? two ninety-nine. So hahanap pa daw kami ng iba. So parami ng parami yung mga tao. So eh, may clock din dito. Bayaran, ano na, yun. Oh, maganda yung setup dito guys. Kung may bahay kayo. Yeah, maganda to pag may bahay. Pero wala eh, apartment lang kami. Ayan, ganda ng ano, sala. Maliit lang pero it's very good. Yeah.
Are you, have you found everything you want? Like, are you still looking around?
Like, if I buy two cabinets, the, the, the delivery is fifty something, right?
Mm-hmm. Yeah, it's it's one delivery fee no matter how many items.
Oh, it's good.
Oh, okay, good.
Yeah, it's a flat rate.
Yeah, we think about it like separate. Yeah. Okay, thanks a lot eh. I appreciate it.
Okay, downstairs is the.
Downstairs is
Over here. Okay, thank you. So, kala namin yung bawat items, uh, another bayad yung ano, delivery kasi fifty-five daw yung delivery. So, at the same time, isang delivery pala kahit ilang items ang bibilin mo. So, pina-check muna kung kasi yung hinahanap naming dish rack ay uh, medyo malaki yun doon. So, hanapin namin.
Sure. It would be upstairs though in the it's a, oh, but there's only four in stock for for this one, the one that I just showed you.
Uh, you still have upstairs like that? Yeah. Oh, okay.
Uh, you could put put them on top of this.
So you can you can buy only this?
Yeah.
Oh, okay.
Okay.
So, that's good.
Yeah, if you want, like you could have just that.
Okay, I'll look for that.
Green is here.
So, dito guys, yung mga gamit sa bahay, yung mga sa kusina.
The water stain.
So, lahat nandito na.
I think the green is on top.
So, dito marami mga bedsheet na pwede kayong mamili gamit sa uh, living room. So, mga pillow. Ito yung mga gamit sa ano, yan yung sa pangkudkod sa bathroom yata yan. Yeah, so mga towel. Ganda rin to guys. Ah, pag meron kayong pabango or sabon, bathroom to. Yeah, so marami mga towel dito. Yeah. So, may wala ako kay Missus Lalabas muna ako guys. Hindi pa sila nagbayad, so antayin ko na lang sila sa labas. Yeah. Yeah.
Well, the IKEA's set up so it's we can only meet eventually.
Oh, eventually. Well,
Okay. Yeah, yeah, yeah.
Uh, yung mga bin, lagayan ng mga kung ano-ano. Ito. Bin. Mga lalakihang bin. Mga lights. Ano tong lights na to? Lanes player. Oh, oh, ganda, no? Computer yata to. Yeah. Kung may computer ka. Ganda. Ito, lagayan sa... Okay, mga lampshade dito guys. Iba't, iba't klaseng mga ano, lights. So, ito naman yung floor mat. Yeah. So, may mga carpet din sila.
공 하나를 구성하잖아.
Yeah. So, itong section na to, carpet sa door bago pumasok. Yan. Ito.
Ayan. Puro carpet to guys. Ayan. Oh, meron din silang lagayan ng mga tanim, home decor. Ayan. Mahilig kayo sa mga tanim-tanim sa loob ng bahay, may mga yung plastic. Pwede rin pag may presko kayong ano, yan yung lagayan nila guys. Yan. So ito. Orchids. Ayan ang uh, orchids. So ito na yung palabas dito. Yeah, so home decor to guys. Candle. So ito yung uh, ano nila. Pag yung uh, may binili na kayong mga uh, ano doon, ito by boxes. Yung iba in assemble. So dito na kayo pupunta. Titingnan yung number ng products na binili nyo. Yun, kukunin nyo lang dito. May cart doon. Tapos check out dito sa may uh, counter na. Ito na dito guys. So ito yung uh, pinaka warehouse nila. Dito na naka-stock pagka hindi nyo man pinadeliver. Gaya yung sa aming nabili, may glass yun, di-deliver nila. So no need na pupunta kayo dito. Magbayad na lang. Yeah. So puro usually assemble na guys. Yeah. So dito lahat. Oh, ito nagbayad na pala sila. Yeah. Hindi ko alam, dito lang pala sila. Ayun. Oh, they were here. All right.
I get the furniture.
Okay, so hintayin ko sa labas. Okay, so ito yung nabili nila gloves. Oh, there's a receipt. I'm gonna bring outside this one.
It's okay.
It's okay?
She took the receipt, but it's all good.
Very nice. So maybe somebody. Oh.
It's I'll let them know, but I got you.
Ah, okay, thanks man. So ayun, kasi wala kasi akong resibo. Baka mamaya eh masita ako. Yeah, so mayroon din mga bilihan dito guys. Yan. Ah, snack hotdog. Then dito, yeah, pag nag-check out ka. So, ito ayos na. Ah, may ano rin dito, yung dining table, kainan. Yan guys, sarap kumain ah.
Okay, don't sit down my camera, okay?
Huh?
Okay.